Parang payat-payat ko, be. No?
Oo.
Pumapayat ako. 56 na lang.
56?
56 na lang ako, no? Tapos pinapakain mo ako rice.
Okay lang yun.
It's so mess. Tutok mo, tutok mo onti sa'yo, be. Ikaw maayos mukha mo. Kasi ako naman tatalo. Sige na. Ikaw Sige.
Ganyan, ganyan.
Isip ka pa, baby. Meron yata pa ko. Alam, meron din yata ako, be. Meron yata ulit eh. Ayan, oh. No. Meron yata ulit doon eh. Hindi mo lang alam. Meron, be.
Meron kaya ulit doon?
Wala ko.
Hello, someone. Let's eat. Ha? Kain tayo ng tocilog.
Ba't ganun? Ba't meron? Meron na, oh.
Isa lang. Hello sa three. Breakfast na tayo.
Oh, huwag ka usog dito.
Hindi.
Kita kita.
Hi, Kenzo.
Hi, kain tayo, guys. Baby, usog mo, usog ka dito.
Enough na.
Eh, it's okay.
Para may ano, space.
Kain tayo. Nagluto si Mahal ng tocilog. Ayan, oh, may presentation pa siya.
<laughs>
Talaga.
Kain.
Wala, nag-fried rice ka pa? Wow. Kain, guys. Kakagising ko lang, di pa ako naghilamos. Kakatayo ko lang, as in literal na tayo. Nag-crave ka ba ng tocino?
Breakfast na kayo. Ay, late na pala, no?
Anong oras na ba, be? <clears throat> Ah, 9:25. Masarap to, baby, suka.
You want? Kuha ako. Ayaw niya ng malasado.
Ayoko ng malasado eh. Well done yung akin. Hindi ako kumakain ng malasado. Guys, maghanap na kayong katulad ni ano, charot, ni Mahal. Kain tayo, Irish. Uwi ako Friday. Pag wala na kami pasok. Pag meron, baka uwi pa ako Martes. Then, <clears throat> tawag dito. Si Mahal, uwi din. Oo, si Mahal uwi siya ng Martes. Pag di ako nakauwi ng Friday ngayon, this week, uwi kaming sabay ng Martes ng gabi. Kasi siya, Martes meron pa siyang pasok eh. Yun. Why po? <clears throat> Kailangan ko munang magpaano. Uso ba sa inyo alay lakad pag mahal na araw? Alay lakad? Pilgrimage? Sila ano, sila dito, kila Mahal, meron silang pilgrimage.
Sila Mahal meron. Sa Pampanga, hindi ko naririnig. Sila meron. Umattend ng pilgrimage. Dapat niyayaya. Wala ba yung ano? Pag ganun lang?
Walang maliit eh.
Niyaya niya ako umattend. Eh, Sabado nun, di ba? Umalis din kami. Si mama niyan umattend ng pilgrimage.
Sa amin, uso. Uso. Ganun din sa amin. Pag Linggo.
<clears throat>
Sa kanila daw bawal eh.
Anong ginagawa niyo pag Linggo?
Dagat.
Oh?
Mm.
Oh, sa kanila. Taga saan ka kasi, Irish?
Oo. Araw ng pagkabuhay.
Sila. Kaya magpa-Pangasinan yung family niya eh.
Sila. Sa inyo hindi? Ay, kahit Linggo?
Kami magkukulong sa bahay.
Bicol.
Ah, Bicol. Yung rose na suka yun, no?
Hindi.
Ba't kalasa niya?
Yung ano to, binibigay ni Eva.
Sa amin, basta bawal, ano, lumabas. Lalo na pag Miyerkules, Huwebes.
Tsaka Friday.
Actually, buong week na yun.
Ah, ganon?
Oo. Monday, Tuesday.
Tapos di kami nag-uulam ng ano,
Karne.
Karne. Buong week. Tapos, pag ano, sabi nilang namatay yung water, dapat before 3 p.m. naligo ka na. Yung naisipan mo, nag-ano ka ng ganito.
Breakfast natin. Deserve natin ng masarap na breakfast pag ano, holiday. <laughs>
Di ba nag-rice na to kagabi? Nag-rice na naman siya ngayon.
Saka ako naman magluto para sa'yo.
Pinagluluto ba kita?
Ano pa? Sarap, guys.
Sarap.
Tocilog.
Thank you, my love. Thank you sa almusal.
Hello sa egg.
Ang sarap. Tulog ulit ako. Excuse me. Ano, gagawa tayo ng pentoge? Hindi.
Oo, pwede.
Sabi mo, Gusto mo ano eh, tilapia.
Merienda. May isda ata dun sa baba.
Yun yung ulam.
Ata.
Bibili tayo sa ng ballpen pa, be.
Mamaya magkusot muna ako. Ng mga ano. No. Punta daw kayo. Anong mga plano nyo this Holy Week?
Ba't meron tayong ganyan, be?
Meron kaya ulit? Doon?
Siguro. Hindi naman tayo magkakaroon na kung hindi ka nag-spray.
Nag-spray ako kahapon.
Ano yung alarm?
Sino?
Parehas kayo ng alarm ni Nino. Ayun na. Bye.
Bye-bye.
Tulungan kitang magkusot ng underwear.
Bye-bye. Mag-aano yung kamay mo.